Kaibigan.
Bakit, kaibigan?
Ito yung ating pagmimitingan, kaibigan.
Oo nga, kaibigan. Nabalitaan ko, nag release na raw ng ayuda. Ng nakaraang araw pa.
Kaya nga, kaibigan, nung nalaman kong naipimigay na ang 10,000.
Oo nga.
So, ito na nakalista ang aking mga
May utang sa'yo. Oo. Sige nga.
Alam ko na nakakuha na ng ayuda si Rally Cantonos. Kumuha to sa akin ng dalawang arinola.
Dalawang arinola? Magkano lahat yun?
10 piraso. 10 araw, 6 na buwan.
Oo.
Tapos ito si Jomari Cham. Kumuha to sa akin ng panty.
Panty?
Dalawang plastic. Ibibigay niya sa kanyang ano, sa kanyang baby loves.
Ah.
At ito naman si Jerome Oliva. Bumili sa akin ng ano, pampataba.
Jerome Oliva? Kala ko si Diwata yan.
Ay, Diwata Pares.
Ah, Diwata pala.
<laughs> Ito yung pinakamalupit, brother. Si JP Cabarles.
Bakit?
Kumuha to sa akin ng ano, ng pampapugi.
Pugi.
Kasi mag-aasawa na siya ng lima.
Wow.
Eh, sa'yo, brother.
Sa akin, may utang sa akin na alam ko nakakuha na lahat ng ayudang 10K. Xiao Dugan.
Uy, parang kilala ko yun ah.
Kumuha ng sili to sa akin.
Oh.
Limang sako. 3 buwan hulog-hulugan.
Saka
Hindi pa nakapagbayad kahit ni isa.
Ano ba kasi yung limon yan?
May limon siya, pero sa sili sa akin siya kumukuha. Ito <laughs> Si Dan Michael Cañete.
Magaling kang kupal ka. Oh, ano ginawa sa'yo?
Kumuha ng ref, tatlo. 6 na buwan, hindi pa nakabayad pa kahit isa.
Wala naman trabaho yan, brother. Ba't mo pinakuha?
Meron na.
Meron na.
Nakabalik na siya sa trabaho niya dati.
Ito pa siya. Sino yan siya?
Jomar Oliva.
Mukha pa yan ah.
Kumuha siya, nag-ano siya sa akin.
Pustiso?
Humiram siya sa akin ng 10K.
Ah.
Pampapustiso niya.
Uy, sino ito?
Na eskwalado.
Wow. Isa.
Francis Chang.
Ano man ginawa sa'yo?
Dalawang karton ng gin.
Drinking master yan, brother.
Drunken master to.
Grabe, malupit yan ah.
Oo.
Ano pa hinihintay natin? Punta na natin.
Tara.
Tara, brother.
Tara.
Sukatan.